Imagine na, one piece of legislation, seventeen million jobs we've created out of thin air.
seventeen million.
one seven million. Why? Because kung idagdag mo to sa workforce ng Pilipinas, they will comprise about twenty-five percent of the entire workforce. That is the biggest jobs program.
Pero ito yung hamon sa atin eh. Paano mo mai-implement kagad yung mga batas na maipapasa mo?
I wanna do it one step at a time.
Napakarami mong gustong gawin sa Pilipinas.
This is how you stretch and scale up the progress of your country.
Bibihira na lang talaga yung totoong may malasakit at may kapasidad na gawin yon.
We shouldn't just be a nation of employees.
Yes.
We should be a nation of employers.
Hindi nila kailangan ng ayuda. Ang kailangan nila ay suporta.
It was always the power of a few that changed the world. So believe in yourself, because the power of one can change the entire world.
The views and statements expressed by the guests in AplikanteNgBayan with Boss R D R are their own and do not reflect the opinions of the host, producers, or anyone involved in the show. The show does not support, promote, or favor any candidate, political party, or agenda. Viewers are encouraged to conduct their own research and critical analysis before forming opinions or making electoral decisions.
May panibago na naman, aplikante ng bayan. Negosyante ka, bakit ka nag-a-apply ngayon sa Kongreso?
Ako ay isang entrepreneur. Nakapagtayo tayo ng isang kumpanya na nakatulong sa maraming mga rider.
Mm.
Nagbunga to sa isang industriya na dating illegal sa pananaw ng gobyerno. Ginawa nating legal at dahil dito meron tayong ilang libong nagkaroon ng trabaho at ilang milyong pasahero na tulungan. Pero lahat ng mga benepisyo, lahat ng mga programa nito, hindi lang pwede sa kumpanya ko. Gusto kong ipagkaloob to sa lahat ng manggagawa sa buong Pilipinas.
George Royeca, ikaw ang may-ari ng Angkas.
Opo.
Isa kang uh, entrepreneur at uh, nakapagbigay ka ng libo-libong trabaho sa ating mga kababayan. Uh, maganda na ang buhay mo, maayos na. Eh, bakit napili mong pasukin ang magulong buhay ng uh, politika?
I love being an entrepreneur.
Yes.
I think for me, being an entrepreneur is one of the best things that you can do. You know, be your own boss, be your own employer, do what you want.
Right. Mm.
And when you want something, you put your mind to it, you make it happen. And you affect a lot of people.
Yes.
But nakita ko yung uh, mga Pilipino na nagbago yung buhay dahil sa ginawa natin.
Mm.
Pwede pala magkaroon ng mga iba't ibang policy, mga iba't ibang panukala na makakatulong sa taong bayan.
Mm.
Kaya naisip natin na pumasok dito sa politika.
So ngayon, sino ba ang matutulungan mo kapag ka ang, ang Kasangga Party List ay naupo na sa Kongreso?
Lahat ng manggagawa na hindi empleyado.
Sino yun?
Diba, growing up, anong sinasabi ng nanay natin?
Mm.
Anak, mag-aral ka na mabuti para makapasok ka sa magandang trabaho.
Trabaho.
Okay yun.
Mm. Mm.
Yan ang gusto ng gobyerno. Yan ang gusto ng pamilya.
Correct.
Nanay ang magulang natin sa atin para magkaroon tayo ng magandang trabaho.
Mm. Mm.
Pero hindi lang yun yung klase ng trabaho na pwede natin makuha.
Mm.
We shouldn't just be a nation of employees.
Yes.
We should be a nation of employers. Pag ikaw ay negosyante, di ba, hawak mo sarili mong oras.
Mm. Correct.
Yung vision mo, nai-implement mo at marami kang mga ibang empleyado na hina-hire. Tapos lumalaki at lumalaki yon at maraming tinutulong yon.
Mm.
Yan ang gusto ko mangyari.
Okay.
Yung gusto ko mangyari, tulungan yung iba't ibang mga gustong maging negosyante, gustong maging sariling boss, gustong hawak yung sarili nilang oras, na hindi sila naka-confine dun sa traditional framework ng isang empleyado.
Oo. Oo. Yes.
So kailangan natin matutunan as a nation na hindi lang empleyado ang dapat nating suportahan, pati lahat ng manggagawa.
Yes.
Ang problema sa Pilipinas, pag hindi ka empleyado, hindi na alam ng gobyerno paano ka tratuhin. Kasi
Kasi ngayon iniisip ko yung mga manggagawa, sila yung mga construction worker, sila mga karpintero, manikurista, labandera, masahista, habal-habal.
habal-habal, tricycle driver,
Makukonsider ba natin silang empleyado or negosyante? Kayo nga sumagot dyan sa comment mga boss. Para sa'yo, ano sila?
sila ay negosyante. Hawak nila oras nila. Walang nag-uudyok sa kanila na gawin to o gawin yan.
Hmm. Isa sa mga bagay na deprive ang mga manggagawa nating uh, mga kababayan or yung marginalized sector ng uh, bansa natin is yung mga benefit, no? Wala silang uh, S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Kasi hindi kamukha ng mga regular na nagtatrabaho, kumpleto sila sa mga benepisyo na yan at meron pa silang mga nakukuhang insurance. Anong plano mo sa kanila?
Alam mo, napakaganda talaga ng sistema ng pagiging empleyado.
Mm-mm.
Kasi nagawa na natin to, well-established na to for so many decades.
Yep.
Kaya pag empleyado ka, may kumpanya ka, tapos lahat ng mga national benefits or benefits sa mga national agency, mga programa katulad ng PhilHealth, S S S, pabahay na pag-ibig, lahat yun fits within the confines of employment.
Mm-mm. Mm. Right.
Ngayon, because of technology, maraming content creator na hindi naman nasa opisina, diba? Pero nagtatrabaho sila, kumikita.
Negosyante na rin yun.
Negosyante na rin yun. Maraming fishball vendor.
Mm.
Diba? Na wala naman silang boss. Pero lahat kasi yan, hindi na na yan nakaka-capture ng existing rules and regulations and our existing laws.
Mm.
Because sa mata ng gobyerno, pag hindi ka empleyado, hindi na alam anong gagawin sa'yo. So ngayon, yung benepisyo na nakatakda sa isang tao na the spirit of the law, manggagawa dapat.
Mm.
Ano ba ibig sabihin ng manggagawa? May ginagawa kang serbisyo para sa tao, tapos dun sa ginagawa mong serbisyo, nagbabayad ka ng buwis.
Mm. Mm.
At yung buwis na yon, pumapasok sa kaban ng bayan at nagiging pool of funds yon para mabalik sa tao yung mga serbisyo at benepisyo. Ang problema, lahat na yan, ang diferensya ng empleyado at ng manggagawa na hindi empleyado, pareho lang nagbabayad ng buwis yan.
Mm. Mm.
Paano? V A T. Diba? Lahat sila, pag bumili sila ng sabon, pag kumain ka sa restaurant, pag bumili ka ng kahit anong kagamitan, lahat yan merong value-added tax. So walang diferensya ang manggagawa na empleyado at manggagawa na hindi empleyado, pareho yan nagko-contribute sa ekonomiya. Ang problema, ang panukala ng mga serbisyo natin ngayon at mga programa para sa tao, nakaangkop lamang para doon sa empleyado.
Mm. Ano yung mga mahalagang batas na gusto mo sanang maipasa kung sakaling Uh, upo sa Kongreso ang Angkasangga Party List?
Alam mo, ginawa ko na to sa Angkas eh. Hindi empleyado yung mga yan. Pero nabigyan natin ng accident insurance.
Ibig sabihin, lahat ng riders insured.
one hundred percent, pati yung pasahero nila. So pag may nangyari hindi masama, makakabayad sila sa ospital.
Mm.
Makakabayad sila para sa pasahero, kumpiyansa sila para sa sarili nila. Pati yung pasahero, kumpiyansa.
Mm. Mm.
Pangalawa, mga benepisyo katulad ng Pag-ibig. Maraming Angkas biker nakapagtayo ng sariling bahay. Pero hindi pa rin sapat yan kasi yung panukala sa Pag-ibig is still specifically customized for the well-established framework of employees.
Mm. Correct.
Wala pa rin dun sa hindi empleyado. In fact, kung hindi ka empleyado, ang tawag sa'yo self-employed. Eh, employed pa rin yun eh.
Kaya nga.
So yung panukala pa rin, foundation is still based on the spirit of employment.
Oo. Yeah.
Ganon din yung social security.
Right.
one hundred percent of Angkas bikers, lahat yan may social security. And you know, social security, meron dalawang magandang programa.
Mm.
One is sick leave. Diba sa kumpanya, pag empleyado ka, nagkasakit ka, babayaran ka ng empleyado ng ilang araw.
Oo.
Ginagawa rin ng gobyerno yun.
Paano sa mga self-employed?
Yung self-employed kasi, under the framework of employment, meron ka pa ring registration. May D T I ka pa rin.
Correct.
Diba? Kailangan ko pa rin gumu- maging kumpanya, whether it's sole proprietorship or whatnot, then employed ka doon.
Correct.
So, meron pa rin siyang level of bureaucracy na alam mong hindi gagawin ng content creator. Diba? Alam mong hindi gagawin ng masahista.
Correct.
Alam mong walang kakayahan ang sari-sari store na gumawa niyon o ang tricycle driver.
Oo.
So, we need to change the paradigm. Ngayon kasi, it's a mere ability or capability of our government to recognize this type of worker.
Mm.
Ang nare-recognize lang natin, employed, whether it's self or employed by others.
Mm.
Anything else outside that, hindi na natin na-recognize even if they're contributing to the economy. Mm. Even if they're legitimately manggagawa, worker, contributor, diba?
Mm. Mm. Mm.
Nagbibigay ng serbisyo sa bayan. Yun ang kailangan natin tanggalin sa utak ng gobyerno because we have to change with the times. Alam mo, this is a human capital innovation, right? I'm, I'm an entrepreneur, right?
Human capital innovation. Yes.
When we built the app of Angkas, we innovated a once traditional form of transportation that was said to be unsafe, illegal.
Yeah.
Pinrofessionalize natin, nilagyan natin ng app, and it modernized the entire industry.
Correct.
Now, yung ating employment mindset natin on ano yung klaseng manggagawa ang dapat nating suportahan is also outdated. We have to innovate because, you know, the number one capital of the Philippines is our people.
Yes.
So we need to put innovations in how do we now open up the potential of our human capital. One way is gumawa tayo ng bagong sistema para sa hindi empleyado pero nagtatrabaho pa rin para sa tao, para sa gobyerno, para sa pamilya. The job of the government is one thing.
Correct.
Create jobs, create livelihood.
Correct.
That is the main job of any country. Itong mga to nagtatrabaho na araw-araw.
Correct.
Hindi natin kailangan gumawa at mag-imbento ng bagong industriya para sa kanila. They will wake up every morning and work and earn and take care of their family.
Yes. Yes.
Suportahan lang natin sila.
By giving them the same benefits of the old and well-established framework of employment. Now, saan natin kukunin yung pera? Di ba ang daming ayuda?
Yes.
Which is an important social contract between the government and its people na yung vulnerable sector, yung hindi kayang alagaan yung sarili nila, yung tax natin, isa-subsidize yung mga hindi kayang alagaan yung sarili nila.
Correct. Correct. Mm.
Yan ang ayuda. Hindi nila kailangan na ayuda. Ang kailangan nila, suporta, infrastruktura.
Yes.
Ang kailangan nila, benepisyo. Kasi pag may benepisyo sila, hindi titigil yung trabaho nila.
Yes.
I'll give you an example.
Yes.
Tricycle driver. Hindi natin binibigyan ng accident insurance yan kasi wala tayong way to trust them on the insurance part. So ang mangyayari ngayon, pumapasada yan, kumikita yan araw, eh nagka-aksidente. Walang insurance. So kailangan nila bayaran yung ospital ng pasahero.
Wala ring S S S, PhilHealth, Pag-ibig.
Wala lahat yon. So ano mangyayari ngayon? Kailangan nila bayaran yung ospital, mangungutang.
Ayun na.
Uh, pag utang niyan, hindi na yan makakatrabaho.
Mm.
Diba? Kasi namomroblema, nag-, nangungutang here and there, hindi na nila kaya bayaran yung utang nila, tapos ibebenta na yung motor.
Mm. Mm. Correct.
What happened to the tricycle driver? From a productive citizen that works every day, just because hindi mo siya binigyan ng tamang infrastructure, support, and foundation of the government, naging unproductive.
Yes.
Bigla ngayon, hindi na niya kaya, naging vulnerable bigla.
Yes.
Ngayon, kailangan mo na bigyan ng ayuda. When in the first place, all he needed was government support. And alam mo, itong mga government support na to, this is foundational.
Yeah. Correct.
Foundational ang health. Foundational ang insurance for accidents when you're in the public transportation sector.
Right.
Foundational ang retirement.
Correct.
Foundational ang bahay. Those are all foundational tenets that every country pushes or creates programs for its people. And these are real innovative reforms, economic reforms that is based on our ability to innovate our human capital.
Mm. Gaano karaming mga manggagawa ang uh, tinitignan natin?
Alam mo, based on the last statistics of the Philippines, there were seventeen million documented informal workers in this country.
seventeen million.
one seven million. Kung idagdag mo to sa workforce ng Pilipinas, they will comprise about twenty-five percent of the entire workforce. Kung sinuportahan natin yan, imagine you would have created seventeen million jobs officially. That is the biggest jobs program that anybody has ever done.
Oo nga, no?
That is very ambitious. Imagine na, overnight, one piece of legislation, seventeen million jobs we've created out of thin air. Why? Because nandiyan na yan, hindi lang natin rin-recognize.
Gaano kahalaga ang papel ng mga freelancer worker sa ekonomiya ng bansa?
Sobrang laki itong freelancers na to. They are your best human capital.
Mm-mm.
And they contribute every day. Value-added tax is the largest tax base of the Philippines. It's larger than income tax. It's larger than duties and tariffs. It's larger than corporate tax. This is contributed by the millions of people that are buying goods on a daily basis, transacting on a daily basis. Galing sa manggagawa natin yan, regardless whether empleyado o hindi.
Mm-mm.
And again, iba pa rin when you are a nation of employers versus a nation of employees. America is a nation of employers. Europe is a nation of employers. Singapore is a nation of employers. Indonesia today is a nation of employers. Iba, imagine if every single person here, ilan tayo dito? Sampo? Imagine them, each one having their own company and each one employing one person.
Yes.
How many is in the workforce now? twenty. We just multiplied it by two.
Yes. Right.
And this is the way to go. This is how you stretch and scale up the progress of your country, by investing in your people. The first thing we need to do is stop <laughs> giving ayuda to people that don't need it and start giving them the right support.
Kung ikaw ay mauupo bilang ah, legislator, paano mo mai-implement kagad yung mga batas na maipapasa mo?
I wanna do it one step at a time.
Yeah.
Lahat ng ginawa ko sa Angkas, we've created a system that works. Habal-habal, professionalize natin.
Mm.
Hindi empleyado yung mga yan, pero lahat yan merong benepisyo ng gobyerno.
May resibo na.
Meron resibo tayo. Doon muna tayo sa sektor na nagmamotorsiklo.
Okay.
Ang gusto ko lang, lahat ng Pilipino na gustong gamitin yung motorsiklo para sa hanap buhay, mabigyan ng oportunidad kumita ng malaki, alagaan ang pamilya at di na maghihirap.
Mm.
Pag yan naayos natin, then we go to another sector. I want to now scale this and institutionalize this through enacting the necessary pieces of legislation, which we already have.
Mm.
We have the Motorcycle for Hire Act. We have uh, Magna Carta for tricycle drivers.
Mm.
Diba? We have the Freelancer Act.
Mm.
Right? And so many more. We can implement this and create that program wherein national agencies that give benefits to its workers can be given to people that are not employees.
Mm. Isa sa mga pinagdidebatihan pa rin hanggang ngayon is yung jeepney modernization. Ano ang take mo rito?
Yung modernization is not meant to modernize vehicles. Dapat hindi ganun yung utak ng tao, utak ng gobyerno.
Oh.
Anong pakialam natin sa sasakyan?
Correct.
Ang pakialam natin, tao. You modernize the program so that it benefits the people. It doesn't matter whether you have a better jeep, a bigger bus, you know, it doesn't matter. Will it benefit the people? Doon tayo mauna. So the driver, kung i-modernize mo yung programa niya, dapat i-modernize mo yung programa niya na abot kaya. Now, ito ang masasabi ko, kalikasan is good, environment is good, but people first. Kasi ang tao, hindi masyadong iisipin ang environment niya pag walang laman yung tiyan. Anong gagawin natin sa magandang kalikasan kung wala ng tao na mag-e-enjoy niyan?
It's a very long debate na tumatakbo na napakarami ng taon. Na ang lagi lang nilang tinitignan is yung environmental aspect ng jeepney modernization. Not knowing na meron pala tong economical aspect, which is yung tao na nagmamaneho, na dapat yun muna yung i-empower nila. Doon ka papasok ngayon.
Kung gusto mo maggawa ng kahit anong klaseng modernization program, ito lang tanong ko, will it make the driver's life better? Now, if it makes ten lives and a hundred lives better, let's scale it up.
Dati, imposible yan eh, yung magkaroon ka ng uh, apps na motorcycle dahil ang daming mga kumukontra dyan. Pero ikaw nagawa mo. And ngayon, ang focus mo is doon sa mga marginalized sector of the country.
Na hindi vulnerable, ha?
Oo, na hindi nila kailangan ng ayuda. Ang kailangan nila ay suporta.
Correct.
Ang kailangan nila ay batas na poprotekta sa kanila.
Correct.
Ang kailangan nila is yung makakasama nila sa pang-araw-araw na buhay nila na magagamit nila, na benepisyo nila galing sa gobyerno. At hindi biro ang pinagdadaanan ng bansa natin. Sa napakaraming mga may ambisyon na tumatakbo ngayon, eh bibihira na lang talaga yung totoong may malasakit at totoong may magagawa at may kapasidad na gawin yon. Kasi maraming mga negosyante ngayon na nag-aasam din na maupo sa Kongreso pero walang klaro at malinaw na nire-representa.
I'll just ano, rephrase what you said about bihira. You mean bihira, konti lang tayo. Minority, hindi mayorya. Pero lahat ng malalaking innovation sa buong mundo was never changed, was never conducted, was never successfully implemented by any majority. It was always the power of a few that changed the world. So believe in yourself because the power of one can change the entire world.
Number one oh seven kayo, napakalayo niyan pagdating sa balota. Bakit ko pipiliting hanapin yung numerong one oh seven?
Simple lang, sa aking sektor, sa mga labing walong milyon nagmomotorsiklo, ang aking pakay ay gusto ko sila suportahan at proteksyonan. Kung marunong ka magmotorsiklo, kaya mong kumita ng malaki. Imagine, motor lang, wala ka ng iba. No read, no write. Pwede mo nang alagaan ang pamilya mo. Pwede kang hindi maghirap. Pwede kang magpagawa ng bahay. Pwede kang magkaroon ng retirement benefits. Pwede kang magkaroon ng health insurance. Pwedeng gumanda at tumaas yung antas ng kinabukasan with just that one skill. And if we can do that with one skill, we can do that with another skill. And then another skill.
Labandera, karpentero.
And another skill. We've built that foundation. System that works. Meron kang isang kagalingan, kaya mo alagaan ang pamilya mo. Doon lang. Kaya ayaw na ayaw ko yung sinasabi, Pilipino madiskarte. Pilipino, ah, kahit ano yan, madidiskarte yan. I don't like that word. Why? Because dapat hindi ka madiskarte para alagaan yung pamilya mo. Trabaho ng gobyerno yan. Meron kang isang skill, may sistema tayo. Kahit hindi ka madiskarte, maalaga mo pamilya mo. Ngayon, gusto mong umangat doon, mas yumaman pa, mas maging successful ka, doon mo i-apply yung diskarte mo. Pero not by taking care of your family. That is the government's job. And that is what I'm running for. I will make it my job to make sure that you can take care of your family. Period.
Maraming maraming salamat, Boss George. Kailangan ka ng bansa natin.
Thank you, boss. Mabuhay po kayo.